What's on your mind?
Nothing.
Iniisip mo na naman siya.
Sino?
Sino pa? Sana naman paminsan-minsan, maramdaman ko na ako lang nasa isip mo.
Ano ba problema mo?
Wala. Paano kasi kahit tayong dalawang magkasama, alam ko siya pa rin ang nasa isip mo eh. Nababastos ako.
Ano pa ba ang gusto mong gawin ko, ha? Eh, halos dito lang ako nakababad sa'yo, eh.
Andito ka pero kung saan-saan lumilipad yung utak mo.
Ang labo mo, ah.
Ako pa ngayon ang malabo.
Hindi ba dati sinabi mo walang expectations?
Eh, hindi naman sobrang expectations ang hinihingi ko sa'yo eh. Sana naman, kahit papano, respetuhin mo naman ako. Yung pagkatao ko. Hindi naman ako kapirasong buto na pwede mong balik-balikan kapag wala ka na makain.
Ano ba gusto mo gawin sa akin, ha? Itali ako sa kama? Ikadena sa bewang mo, ganun ba? Ha?
Bakit? Sinasakal ba kita?
Naku, hindi. Ang luwag-luwag mo nga sa akin, eh. Ang labo nito.
Pwes, malabo na ako malabo. Sige, malabo na ako.
Hi, baby. Kamusta ka na dyan?
Okay lang po, parati kami namamasyal ni Ninang.
Ah, talaga? Buti naman. Pasokan niyo na sa Monday, ah.
Opo, binili na nga po ako ng bagong bag. Lunchbox at pencil case ni Ninang. Okay lang po ba yon?
Mm-mm. Okay lang yun. Okay lang yun. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Mahal na mahal ka ng Ninang Sita mo.
Yung baby, lumabas na po?
<laughs> Hindi pa. Next week lilipat na kami ng apartment ng daddy mo.
Mami, kailan po ako uuwi?
Malapit na. Malapit na.
Behave ka ba dyan, baby?
Opo.
Nag-enjoy ka naman.
Enjoy po. Kaya lang, parang gusto ko nang umuwi.
Oh, sige na, baby. Late na eh. Siguro kailangan matulog ka na, baby.
Good night. I love you, Mommy.
Night, baby.
Han, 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 please, pag-usapan natin to.
Hindi ganitong pagsasama ang gusto ko para sa atin dalawa. We used to have so much love for each other.
Han, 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 di ba bumabalik na yon? Kasi Miguel's doing me so much good.
Exactly, exactly. Kailangan mo ba bang umangkin ng anak ng iba para lang bumalik tayo sa dati? Yung pagmamahal ko sa'yo, hindi pa ba sapat yun to keep us together?
Han,
Nung naghihirap ka sa panganganak mo kay Justin, sabi ng doktor sa akin, pwede daw mamatay ang isa sa inyo. Ang sabi ko sa kanya, kailangan ko ang asawa ko. Maraming salamat sa Diyos. Naligtas kayo mag-ina. Han, mahal ko si Justin. Mahal ko ang anak natin. Pero sa buhay ko, ikaw ang una. Pwede ako mabuhay ng walang anak, ng walang pera. Pero hindi ako pwede mabuhay ng wala ka. Kaya masakit. Masakit. Dahil ako lang ganito ang nararamdaman.
Han, Han, no. Please.
Nasa Batangas lang ako.
Han, Han, please, Han.
I'm a little bit worried about Gemma. Ang weird niya lately.
Bakit?
Di ko nga alam eh.
Then ask her.
Tinanong ko siya pero wala naman daw problema.
Baka naman in love.
Kanino?
Malay ko, kayong laging magkasama eh.
Wala naman akong alam.
Baka naman may gusto siya sa'yo.
Yun pa, may in love, eh bato yun.
Bakit? Ni minsan ba hindi ka na in love sa kanya?
Sa tipo ni Gemma, pwede ba? She's just one of the boys.
Maganda naman siya.
But you're so much prettier. That's why I love you very, very, very much.
I love you too.
I love you, baby.
<laughs>
Gemma, Gemma, alam mo mas bagay sa akin. Ito o ito? Huy!
Wala.
Anong wala? Humarap ka nga dito.
Ano ba, Eric?
<laughs> Pangit, naka-lipstick. <laughs> Hindi, hindi. Medyo lang. Hayaan mo, sasabihin ko kay Vivian, turuan ka mag-makeup para gumanda ka. <laughs> Alam mo sa bagay, pula yung brown.
Yung pala.
Thanks, ah. <laughs>